Tulungan mo nga, no?
Ah, putya, metro pala yun, Jen.
Unahin mo yun nandun, no?
Metro pala ng tubig.
Alin?
Ayun, oh.
Oh, hindi nga makita eh.
Natatakman. Paano kaya nire-reading yun?
Tignan mo, paano nire-reading?
Talo. Kaya namin to, kapag sinabi niya okay lang. Mumurahin kami niyan. O, kunin daw. O, kita mo? Bumitaw na kuya. Bumitaw na kayo. Sige na, kita mo.
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Diba? Siyempre may mga hahanapin. Oo, kaya niya, unang-una, mga birth certificate, marriage contract, eh kung wala sila, hindi nila maiko-comply, di ba? O matagal na sila rito, matagal na rin sila perwisyo. Ayun nga, nirereklamo na, tingnan mo, tingnan mo, naglabasan na. Kanino yung motor niya, kukunin ko yan.
Wala nga pong nagki-claim.
Ha?
Wala pong nagki-claim.
Wala nagki-claim.
Wala.
Hindi niyo alam kung sino may-ari niya.
Hindi kasi yung dito sa may ano yan eh, sa may parkingan eh, kaso chinap-chap na kasi nila eh. Kaya ano,
Sampa, sampa, papasampa natin.
hiningal ako. Singalan ako.
Sige, kunin niyo yung makukuha niyo, baka magamit ko pa yan. Pwede niyo pa pakinabangan. Kunin niyo ito. Wala daw ano. Sinapchap na.
Burger? Burger? Bago-bago pa lang yun ah. Yung burger Suzuki.
Bergman, oh, Bergman.
Burger Man?
Bergman, Bergman.
<laughs>
Burgerman.
Yung sinapsap, malamang nakaw yan. Tanga na kung sinapsap yan, no?
Parang
Oh? Wala na eh, oh. Tama kung may makina pa. May makina pa, ayun. Wala, meron pa, meron pa. Ayun.
tinanggal na yung mga
Yung mapapakinabangan, syempre.
Kunin yan, tingnan mo. Baba mo na yan, baba.
Oh?
Baba, baba, baba mo na yan.
Bago pa yung burger na yun, oh.
Hindi ka naman alis eh. Tingnan mo, wala naman daanan, no? O, tingnan mo, dadaan siya. Yan, tingnan mo motor yan. Sino yan, yung mga motor. Tanggalin niyo yan dyan. Tanggalin niyo, kukunin ko yan. Mapipilitan ako kunin yan. Tingnan niyo, oh, hanggat hindi lumilinis yan. Tanggalin niyo, paluwagin niyo yan. Paluwagin niyo. Sasampa ko lahat yan. Tingnan niyo.
Isang pamilya, sa tambak ng basura. Ang bihira. Taga rito ba yung mga yan? Taga rito?
Rang?
Taga rito yung mga yan?
Opo. Diyan sa 112. Kay Chairman Rosa.
Kay Rosas?
Oo.
Pinapayagan niya yan?
Eh, hindi ko po alam.
Si Rosas pala yun nakaupo.
Kabila ako kay Chairman Rosas.
Oo.
O, tignan mo, oh. Pinapayagan niya, oh. Sa tambak ang basura, oh. O, pag nagkasunog dyan, oh, siya rin ang mapeperwisyo.
Dapat mapatawag si Chairman Rosas
Malayo ba yung barangay dito?
Sa Magsaysay pa po.
dyan.
Magsaysay. Sa Magsaysay pa ang barangay.
Chairman Rosas, yung matandang babae dyan.
Oo, oo. Oo.
Oo.
O, tignan mo.
Siya pa rin pala nakaupo.
Minsan papupunta ng pulis yan.
Oh.
Tapos magliligpit. Pag alis ng pulis, babalik.
Aalisin. Babalik. O, ito, tatanggalin na natin lahat.
Yun lang. Medyo may pagkamakulit din pala. Huli nagre-reklamo to.
Matagal na ito eh, no? Eh, nag-iipon na din, no? Ilang pamilya ba yun nandyan? Ilang pamilya? Isa lang, ganito kadaming basura.
Isa lang yan nandyan.
Eh, ito. Ang dami, oh.
Kanya yan.
Lahat yan, kanya. Dapat nagtayo na siya ng, ano, ng sarili niyang <laughs> pambihira tayo.
Compound. <laughs>
Oo. Eh, kailan nila aalisin? O, tignan mo, tignan mo. Kayo, napiperwisyo, oh.
Ah, yun na, may nakalagay na ng paskel dyan. Ayun, oh. Ayun na, may paskel na. Pakiusap, huwag harangan ng harap ng gate.
O, wag harangan, sa tambak ang harang.
May lumalabas po na alas 5 ng umaga. Yun lang. Nakakaperwisyo.
Kaya nga sa Delpo mo na lang kunin. Wag. Lon, eto na, Lon.
Ingat, pre.
Okay, tali na. Tali na, tali. Tali, tali na.
Mahuhulog!
Nakunan ba ako dyan?
Naku, nakata.
Yun, very good. Salamat.
<laughs> Bumomba lang eh, kayo naman oh.
Nagbumabomba lang.
<laughs> Yun lang. Dami pala nasa gilid.
Ako, bibigyan ko kayo ng ano, 10 minuto ha. Kasi palakad-lakad tayo rito eh. Oh. Hahakutin ko na yan. Bibigyan ko ng 10 minuto. Para matanggal yan dyan. Tulungan mo nga doon.
Ah, putya, metro pala yun, Jen.
Unahin mo yun nandun, oh.
Metro pala ng tubig.
Alin?
Ayun oh.
Oh, hindi nga makita eh.
Natatakman. Paano kaya nire-reading yun?
Tingnan mo, paano nire-reading? Di ba?
Oo nga, mga metro ng tubig.
Paano nire-reading yan? Hahatakin ko na yan, malapit na.
Alisin nyo na tay, yung mga magagamit nyo.
Paano nare-reading yan, di ba? Ano yung manguhula na lang na nagre-reading? Di, tulungan nyo ito, di. Tulungan nyo ito.
Ayun na, napatulungan na.
Di, tulungan nyo. Kunin niyo yung mga kariton ko na yun.
Tulungan mo na nga.
Di, ako bala.
Nag-overheat yung phone ko. Ang init kasi ayaw paggamit oh.
<laughs>
Later! Cool down.
Kailangan lumamig yan bago siya magagamit.
Cool down muna. Cool down first. Before anything else.
Kaya kung ako sa'yo, mag-Xiaomi ka na.
Yun, oh.
Mura na, marumi pa.
Ayan, oh. Sobrang init. Grabe to.
Baka naman naka 4K ka kasi. Hindi naman.
Naka 4K resolution. Naka high resolution nga ako sa lahat ng video ko. Ayos.
Kaya naman pala eh. Mag-overheat talaga yun.
Kaya mabilis din mag ano eh. Magpuno ng MB. Inayos ko na nga eh.
1080 lang, goods na yun.
1080, oh.
Ito, di napapakinabangan lahat 1080. Pati ito, advertisement nila rito, 8K. Pero naka 1080 lang.
8K resolution.
Hindi kaya eh.
Oo.
Pero 1080 lang. Ang laki nun, puno ka agad yung ano ko.
Kaya lahat ng video, pag ito 4K resolution.
Hindi, dyan nakatira eh. Bili mo yun, no, tinatakpan nila yung tubig ng kuryente, yung metro.
Paano kaya nagre-reading ng dyan?
Osmeña. Kaya nga eh.
Ibig sabihin, saan talaga ang bahay nila?
Ewan ko, ewan. Grabe yun, no. Ayan, kalat siya.
Ito, kahit medyo magtagal tayo, malinis lang natin to.
Oo, okay ako dyan, tama.
Ha?
Kay Chairman Rosas pala to. Chairman Rosas, so calling, calling. Alam mo na yan, ha? Lagi naman kayo nagkakasama na eh, ano eh.
Oo, tulungan niyo.
Lagi naman nakiklik. <laughs> Herbosa Street. Eh, Herbosa, Osmeña. Osmeña, Osmeña to. Eh, nung ginawa ng bahay, oh, grabe, oh. Kalat-kalat na rito. Kalat-kalat na, no? Skinitis.
Alisin nyo na yan, dapat nyo alisin.
Don, lagay ka sa truck ng ano, magkatara.
Ito mga bait sa'yo, kuya. Ay, balik natin!
Wala, malilim eh.
Ay, sasakay punta lang punta. Dito, malilim.
Kausapin mo si General Sukat, ako. Nakakausap.
Hindi, tatanggalin na nga namin.
Ayun nga, kausapin mo yung nandun. Inuutusan lang ako.
Ano mo naman yung camera mo? Hi, Nay. Ay, maluwag na daw sabi ni Nanay. <laughs> Nay, may dadaan, Nay. Dadaan yung ano.
Kuya, kuya, pinakukuha ni General. Kausapin niyo muna, kausapin niyo. Ay, General!
Loy.
Kausapin niyo yan. Sorry, man.
Kausapin niyo muna! Kausapin niyo muna!
Nakakunan ko tuloy eh.
Wala problema.
Bibigay namin Inutusan lang kami.
Huwag tayo makapagtalo. Bibigay namin to kapag sinabi niya okay lang. Mumurahin kami niyan. O, kunin daw. Kita mo?
Bumitaw ka na, kuya.
Bumitaw na kayo. Sige na. Kita mo.
Sige na, Doon mo na sa opisina kunin, makukuha mo naman ito.
Kausapin mo muna.
Naka-vlog ka na, oh, ayan oh, marami na.
Opisina mo na kunin.
Oo, na-vlog ka na.
Huwag tayo magkulit. Bigyan niyo lang. Bigyan namin yan.
So, solid eh, kunin mo na lang sa opisina.
Tanggalin mo na lahat ito
Sa opisina na lang.
Oo Bumitaw ka na.
Oo nga. Sige na. Sige na.
Ibibigay yan.
Opisina mo na lang.
Lalo hindi ibibigay ito. Pag kinuha namin yan, hindi ibibigay yan.
Opisina na lang sa opisina. Bibigay na kausap.
Baka mawala yung... Hindi mawala yan. Sige.
Sagot na ito.
<laughs> Itong ina nito, makaturo. <laughs> Tinuro ka, sagot mo daw. <laughs> Oh, yun na, lumabas na yung ano, mga metro.
Huwag mo na ipilit ko sa'yo. Ako, dinidisiplina ko lang yung tao, ha? Oh, eh, ang tagal na yan dyan, oh. Nirereklamo yan, oh. Eh, bakit andyan? Ngayon, eh, nung dati.
Kahit na bukas, pag tignan mo, wala rin.
Hindi, tagal muna natin. Magdala ka ng requirements.
Ayun.
Ha? Pag yan, ha, ibalik ko sa'yo, huwag mo na ibabalik yan dyan.
Requirements.
Paano natin yan madidisiplina kung ganyan tayo? Hindi, matigas ang ulo nyo.
Hindi maluwag yung ano.
Pagbigyan niyo ako, pagbibigyan kita.
Oo.
Lumabas na yung metro.
Ang daming basura, oh. Oh, tingnan mo, meron pa mga ano to.
Eh, bye, bye.
Ayaw nyo bang alisin yan, yung mga yan?
Boy, pasok ka sa loob, boy. Pasok ka sa loob.
Kukunin ko na yan.
Pasok ka doon.